Inaantabayanan na po ang pag-aresto kay dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. May mga dineploy ng pulis sa Veterans Memorial Medical Center kung saan kasalukuyang nagpapacheck up si Arroyo. May report si Mariz Umali. Mariz?
Chino, kasalukuyan nga nakaantabay dito sa labas ng V M M C ang ilang mga pulis dahil nga sa posibleng uh, pagsaserve ng uh, warrant of arrest laban sa dating Pangulo. Ngayon-ngayon lamang, ay kapapasok lamang ng uh, convoy ng ilang mga pulis at may ambulansya pa dito sa loob ng V M M C. Wala pa tayong impormasyon kung sila na nga ba yung uh, may dala-dala ng uh, warrant of arrest para sa dating Pangulo. Matatandang hindi nirecall ng uh, Sandiganbayan ang utos na iparesto si Arroyo sa kabila ng motion for reconsideration na inihain ng kampo ng dating Pangulo. At kung matuloy nga ito at kung sakasakaling yung convoy nga kanina ng mga pulis ang may dala-dala nitong uh, uh, warrant of arrest na ito ay uh, dito nga raw ihahain mismo sa V M M C dahil nandito si uh, dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Nagkataon kasi na na-admit si Arroyo dito sa V M M C. Alas siyete pa siya ng umaga narito sa ospital. Nakaschedule siya ngayong araw na pumunta talaga sa ospital para sa physical therapy session niya. Pero nakita ng uh, doktor na lubos siyang dehydrated kaya inadmit na muna siya rito uh, dahil sa kanyang general body weakness o panghihina, numbness o pamamanhid at dehydration o kakulangan ng fluids sa katawan. Kaya isinwero na siya. Muli siyang imomonitor ngayong hapon ng doktor at posibleng manatili raw dito sa ospital ang dating Pangulo sa loob ng isang araw para i-rehydrate siya. Chino.
Okay, maraming salamat, Mariz Umali.